Bakit bawal pumasok dito?
Ito po yung dating kwarto ni General.
Hanggang sa ngayon, may mga gamit pa siya dyan.
Marami po. Kaya po nakalak.
Marami. Baka nandito pa ang espiritu ni General. Ito yung taas niya.
Opo.
Parang may tao sa taas. Wala naman, oh.
Wala po.
May anino akong nakita eh. Ano kayang mayroon dito? Ano to?
Dito may mansion tapos mayroong baliti sa taas. Pababa na po tayo.
Pababa po ng kaliwa. Ito po. Ito po
So good morning mga kalahi, panibagong araw, panibagong explore na naman ang gagawin natin ngayong araw na ito. So nandito tayo sa bayan ng Sablayan. So hindi na natin babanggitin ang exact location ng lugar na ito sapagkat alam kong iilan sa atin ay alam na rin at may idea na about sa lugar na ito. So sasamahan tayo ngayon ni Kuya na libutin itong mansion na ito sapagkat maraming kwento-kwento na nagsasabi na kapag mag-isa ka lang daw ditong pumunta ay may posibilidad na maliligaw ka. So ano nga ba ang katotohanan? Maliligaw kaya tayo dito? Mararamdaman kaya natin dito ang presensya ng dating general at makikita kaya natin dito ang mga sinaunang gamit na hanggang ngayon ay iniingatan pa rin ng mga tao dito.
Sige po.
So kanina pumasok tayo dito at mayroon na rin tayong idea kay Kuya at nagpaalam tayo sa mismong may-ari na to. Ano to? Bakit may tirik ng kandila? Ano to?
Yung ano po, yung usok po na ano, nagpausok po kasi dito.
Ah, nagpausok. So anong paniniwala nyo sa lugar na ito kapag pinasok?
So sa part na ito, kanina ko pa nalibot.
Ito po yung mga kwarto.
So ito, anong lugar to? Bakit nga ba ito? Bakit bawal pumasok dito?
Ito po yung dating kwarto ni General. May mga gamit po yun sa loob kaya hindi po pwede pasukin.
Ay, oo. Grabe, nakakapangilabot. Baka nandito pa ang espiritu ni General. So ito sa part na to.
Madami po kasi siyang mga gamit dyan sa loob.
Hanggang sa ngayon, may mga gamit pa siya dyan.
Marami po, kaya po nakalak.
Marami. Tignan nyo. May maliliit na CR, so bibilangin natin ang CR isa. So kung mapapansin nyo yan, then papasok naman tayo dito. Ito yung area na kung saan napakalawak din siya. Tignan nyo mga kalahi. Grabe. Ang laki. Ito oh, tignan nyo oh, nakakita ako ng ganito dati sa Antique. Grabe. So tara, dito naman tayo ngayon sa area na kung saan ito yung papasok naman dito sa loob.
Opo, paakyat po.
Paakyat na ba yan? Wow, look at that.
Luma-luma na.
Parang matanda na siya.
Oo.
Matanda na. Tignan nyo, oh, lumang-luma na. At ang nakakapangilabot dito mga kalahi, yung picture talagang kinain na siya. I think tubig ang naging dahilan kung bakit nangyari ito.
Dabasa po.
Tignan nyo naman. Grabe. So, ito yung taas niya.
Opo.
Parang may tao sa taas. Wala naman, no?
Wala po.
May anino akong nakita eh. Dito, anino ba talaga siya? Wow, look at that. Ito ay... Bakit napakaliit? Ano to ba? Ay, ibig sabihin ito, lulusutan na ito dun sa kabila.
Opo.
Tignan nyo oh.
Tingnan mo po.
Ay, ito.
Paikot-ikot lang po.
Bakit ganun? Pinaikot-ikot lang tayo. Tapos dito rin naman pala yung taas niya. Tignan nyo. So, hindi na siya safe sa panahon ngayon sapagkat ito siguro yung naging dahilan kung bakit pansamantalang isinarado ng may-ari, sapagkat kung makikita nyo yan, hindi lang natin pwedeng galawin. May posibilidad na kapag sobrang daming tao na yung papasok at pupunta dito, ay babagsak yan. Baka isang tao ang maaksidente. Para na rin sa kaligtasan ay pansamantala muna nilang isinara ito. So kung makikita nyo nga, ayan, yung mga ceiling niya ay talagang nagbibitakan. So sa part na ito, saan yung akyatan dito? Ito na. Ito, sabi ni Kuya kanina, ayon sa na-interview natin, imbakan daw ito, pero kapansin-pansin na halos wala namang kakaiba dito. Parang swimming pool, no?
Ano po ay budiga.
Budiga to? Ibang klaseng budiga, parang swimming pool. Pansin ninyo, naka-tiles lahat.
Kaya may hagdan.
Grabe. So ito naman sa taas.
Oh, sira na. Kung makikita nyo, ito yung area. Makikita nyo dito yung kapaligiran talagang kakaiba. Tsaka sa bawat poste na itinayo dito ay talagang nagmula talaga sa sariling design daw ng General. So ito naman, dito naman tayo sa part na ito. Ano kayang mayroon dito? Grabe, so nakakapangilabot. Ano ito?
CR po ito.
Ito yung CR, so pangalawang CR. Bawat kwarto ay may kanya-kanyang CR pero ano yun? Parang may tumutulak sa loob. Ayan. Grabe. Tapos meron din silang, ayan o. Grabe. So sa ngayon, hindi na napapasok talaga ito. Madalang na pasukin.
Kami-kami na lagi.
Siyempre, wala kayong naramdaman dito na mga ano, yung mga bulong-bulong ganun, mga umiiyak.
Wala po, matagal na po ako dito kahit ako lang po mag-isa.
Wala naman. Pinapasok mo to?
Opo, kahit gabi po.
Wala ka namang naidalang mga girlfriend mo dito.
Wala po.
So ito yung area at makikita pa rin natin dito yung mga sinaunang diploma, mga certificate na natanggap nila Ma'am Leonardo S.
Award.
Santos. So si Ma'am Leonardo is asawa, tama ba? Or Chief of Police PNP. Ayan, so as a Inspector Chief of Police PNP. So si Ma'am Leonardo S. G. Santos. So kung makikita nyo yan, ayan siya. Tapos lumang CD. Sinauna. Ano to? Sinaunang relo. Kung makikita nyo, sinaunang relo, sinaunang mga kagamitan, nandito pa rin. At sinaunang telepono na ginamit, anong taon pa kaya ito? So kung makikita nyo, nandito pa sila lahat halos. So sa taas naman na ito ay matatanaw natin itong, ayan. So kayo na yung bahalang humusga kung anong nakikita nyo. At yung mga gamit, talagang nandito pa sila. At ito pala, si General. Grabe, nakakapangilabot. So dako naman tayo sa pinakataas na to. Saan yung daanan sa taas?
Ito po.
Ay, ito.
Ito po yung
Ay, sarado na to. So ito pala yung sa taas. Tapos dito, makakakita tayo ng sinauna rin. Sinauna to eh.
sinawan sopa.
Grabe, mas matanda pa ito sa akin. So ayon sa kwento ng may-ari, ang lugar daw na ito ay inabot na ng almost 20 years bago nabuo. Pero hindi lang ito 20 years and counting sapagkat napakatagal na daw itong area na ito na dito nakatayo. Inayos nang daw ng inayos ni General dahil sa pagtatapos ng kanyang termino o sa pagtatapos ng kanyang trabaho ay dito niya binuon lahat ng mga makakaya niya hanggang sa nagkaroon daw siya ng sakit at pinunta na siya sa ibang bansa para doon na lang ipagaling, ngunit siya sa kalaunan ay siya ay namatay. Ano to? Ito, kwarto rin to. May kwarto pa dito mga kalahi, pero hindi na natin papasukin. Pero kapansin-pansin dito ang isang cabinet na kahoy. Talagang pinagginawan talaga sila. Grabe oh. Kahoy. So, sa katagalan ng panahon talagang naniniwala ako na ang lugar na ito ay talagang masisira na. Pero sabi ng may-ari na naka-experience nito, sobrang daming lindol na daw ang natamo dito, pero hanggang ngayon ay buo pa rin daw at kapansin-pansin at talagang kakaiba daw talaga itong lugar na ito. So sa taas naman na, ito na yung taas.
Opo.
So sisilipin muna natin to. I think parang kwarto siya. Ayan. So dito tayo. Grabe. So sa part na ito mga kalahi ay matatanaw natin. Ito. Grabe, nasa taas na tayo ngayon. Kung makikita nyo. Grabe oh. Mainit. Ayan. Tanaw na tanaw dito. Hindi ako familiar sa lugar na ito, pero makikita natin dito talaga yung 360 degree ng mga tanawin, talagang kakaiba dito. So ito na yung pataas. Ano ito?
Ito po yung ano. Ito po yung pangalan ito eh.
Ayan oh. Wow.
Ito po yung pahinga ko.
Grabe. So kung mahilig kang magkape every morning, pwede kang tumambay dito. Yan, pwede kang tumambay dito kasama yung taong mahal mo. Kung may mahal ka, di ba? Ayan, syempre.
Ito.
<laughs> Kung makikita mo yan, 360, makikita mo yan. Grabe, ang ganda mga kalahi. Tignan nyo. Nakaka-amaze dito, grabe. So kung makikita mo yan, napakaganda talaga. Then, dito na tayo sa final at sa pinakataas na to. May daanan dito?
Wala po.
Wala na.
Ito lang.
Ah, ito lang. So dito na tayo dahil parang mayroon nang nagbabadya na masamang panahon. Pero walang ano to? Ay, akala ko dito yung pasukan. Iba pala. Grabe. So ito, napakaliit ng mga daan dito ha. Tignan nyo. Ayan. Wala nang ano, walang na-aksidente dito simula nung itinayo ito.
Wala naman po.
Tignan nyo. Grabe.
Marami pong nauntog dahil mababa nga po.
Marami talaga ang pupunta noon dito.
Marami po. Lalo po mga estudyante. Mga ano po, mga naga-video dahil po sa Project mo daw po sa school.
May mga magjowa na nagapuntahan dito. Siyempre maganda itong lugar na ito eh. Parang perfect dito eh. Alam niyo kasi mga kalahi, totoo lang tayo no. Kasi pag may jowa ka dito, punta mo dito kasi ano eh, ang feeling na ano, pagkasama mo siya dito payapa, makikita niyo yung kapaligiran, 'di ba? Napakaganda. Ayan, syempre dahil wala tayo noon, edi tiis-tiis lang muna tayo. Umaray lang muna tayo. <laughs> So yun mga kalahi, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at panonood ng ating vlog, no. So nagpapasalamat kaagad ako sa ating nakasama ngayong araw. Ayan, ano nga ulit ang pangalan mo kaya?
Kaya po.
Karen Joy, taga dito ka talaga?
Opo, Tagaligaya po.
Ligaya. So at kay Mindoreñong Mangyan, kay tatay na naging tour guide natin, at syempre sa mismong may-ari ng lugar na ito na si Ma'am. Then sa part naman ito ay lalabas na tayo. Tama ba?
Opo.
Nagpapasalamat tayo sa isang content creator dito sa Occidental Mindoro na kung saan isa siya sa naging daan para madiscover at mapuntahan natin tong lugar na ito, no? Kay Sir Christian Motovlog ng Facebook or may YouTube din siya. Paki-subscribe na rin naman po para at least kahit papaano matulungan din natin siya sa kanyang channel. So yun lang po. Maraming maraming salamat po and God bless.